Ang Dalawang Punong Kahoy. Noong unang panahon, sa gitna ng isang malawak na kagubatan, may dalawang punong kahoy na magkatabi. Ang una ay isang matayog na niyog, tuwid, matigas, at mataas na umaabot halos sa ulap. Ang pangalawa ay isang mabangong kalachuchi. Mababa lang, ngunit palaging namumulaklak ng puti at dilaw na bulaklak na kinagigiliwan ng mga tao. Isang araw, sinabi ng matayog na niyog, "Kalachuchi, sayang ka. Ang baba mo, ang liit ng katawan mo, at madaling masira ang mga sanga. Tignan mo ako, mataas, matatag, at pinapakinabangan pa ang bunga at dahon." Ngumiti lang ang kalachuchi at sagot niya, "Tama ka, kapatid. Hindi ako kasing taas o kasing tibay mo. Pero masaya ako dahil may naibabahagi rin akong ganda at halimuyak sa iba." Lumipas ang panahon, dumating ang isang malakas na bagyo. Hinampas ng hangin ang mga puno. Iyak at ugong ang narinig. Ang matayog na niyog, dahil sa sobrang taas, unang tinamaan ng kidlat at halos mabuwal ng malakas na hangin. Samantalang ang kalachuchi, kahit maliit, ay sumasayaw-sayaw lamang at nanatiling nakatindig matapos ang bagyo. Kinabukasan, maraming tao ang dumaan. Nakita nila ang nagbagsakang niyog at ang kalachuchi na namumulaklak pa rin. Kinuha nila ang mga bulaklak at ginawang alay sa simbahan at sa kanilang mga tahanan. Doon naunawaan ng niyog, hindi pala sa taas at tibay nasusukat ang kahalagahan ng isang nilalang, kundi sa kabutihang naibabahagi niya sa iba. Aral ng kwento. Ang tunay na halaga ng isang tao ay hindi nasusukat sa anyo o lakas, kundi sa kabutihang maibabahagi niya sa kapwa.